Ang Pilipinas ay malapit na patungo sa mas magandang kinabukasan. Ang bansa ay masusi nang nagpaplano sa makabagong proyekto na mag-uugnay sa mga komunidad, magpapalakas sa ekonomiya at magpapabago sa kinabukasan ng bansa. Sa nakalipas na dekada, tila hindi sapat ang pagbibigay pansin sa kahalagahan ng infrastruktura sa ekonomiya. Ngunit ngayon ay makikita ang sunod-sunod na malalaki at world-class na proyekto. Ang taong 2029 ang pinakahihintay ng may kasamang pag-asa at excitement dahil sa mga makabuluhang proyekto na matatapos at magbubukas sa taong iyon at ang layunin na maging isang $1 trillion US dollars na ekonomiya. Ang taong 2029 ay isang masasabing makabuluhan at kapanapanabik na taon para sa Pilipinas dahil sa sumusunod na mga dahilan. Ang una ay ang Metro Manila Subway na inaasahang magbubukas sa taong 2029 bilang unang underground railway system ng Pilipinas. Ito ay may habang 36 kilometro na may 15 na istasyon at nagsimula ang construction noong June 12, 2022 gamit ang unang tunnel boring machine. Nagsimula ang construction sa mga istasyon ng Ortigas at Shaw noong Oktubre 2022, habang ang mga istasyon ng Katipunan at Anonas ay nagsimula naman noong Pebrero 2023. Ang subway ay nagiging pang-apat na malakas na rail line sa bansa matapos ang LRT Line 2, MRT Line 7 at North-South Commuter Railway at ang unang fully underground rail line. Ang design nito ay para sa mga tren na may bilis na hanggang 80 kilometro bawat oras at mayroon itong inner diameter na halos 5.2 metro at outer diameter na mga 5.6 metro. Ito ay ginawa upang malampasan ang potensyal na malalakas na lindol at may flood-proofing ng mga water stop panels, elevated entrances para maiwasan ang pagbaha at isang train stop system na katulad sa Tokyo Subway. Ang mga istasyon ay dinisenyo upang mag-accommodate ng hanggang 1.5 milyong pasahero kada araw at magtatampok ng full-height platform screen doors. Ang Metro Manila Subway ay gagamit ng Susitma Electric Multiple Units na gawang Sumitomo Corporation at Japan Transport Engineering Company. Noong Disyembre 21, 2020, ang DOTR ay nag-finalize ng isang order para sa 240 rail cars na maaaring i-arrange sa 38 car train sets. Kapag ito ay nagbukas sa 2029, mapapasali ang Pilipinas sa mga isang bansang Asyano at sa mundo na mayroong underground railway system. Sa 2029 din ay inaasahang mabubuksan ang New Manila International Airport sa lalawigan ng Bulacan na isa sa pinakamalaking paliparan sa Asia na ipinanukalang gawin ng San Miguel Corporation. Ang paliparan ay bahagi ng 12,000 hektaryang township na magkakaroon ng mga tirahan, gobyerno, pantalan at mga industriya. Ang 736 billion pesos na halaga ng proyekto ay kinakapalooban ng passenger terminal building na may mga airside at landside na pasilidad, airport toll road at railway.
Nagsimula ang groundbreaking noong Oktubre 4, 2020 at ang aktwal na construction ng unang yugto ay nagsimula noong Marso 8, 2022. Ang Dutch dredging firm na Royal Boskalis Westminster ay napili para sa pagpapaunlad ng mga lupaing halos 1,700 ektarya para sa paliparan at inaasahang matatapos ang land development sa dulo ng 2024. Sa kasalukuyan, 75% na ng land development ang natapos at ang construction ng mga runway at terminal building ay inaasahang magsisimula sa susunod na taon. Ang mga kilalang international companies tulad ng Ground ADP Engineering, Minhard Group at Jacobs Engineering Group ay pinili ng San Miguel Corporation para magdisenyo at magtayo ng paliparan na kilala rin sa kanilang mga gawain sa iba pang mga paliparan. Ang paliparan ay magkakaroon ng hindi bababa sa apat na runway na maaaring palawakin hanggang sa anim at may kapasidad na 200 milyon pasahero kada taon. Nakatakda namang magsimula ang malaking proyektong Bataan-Cavite Interlink Bridge sa susunod na taon. Nagsisikap ang DPWH sa pagpapatayo nito na magsisimula sa quarter ng 2024. May habang 32.15 kilometro at may apat na lanes na mag-uugnay sa bayan ng Mariveles sa Bataan at bayan ng Naic sa Cavite na magpapababa ng oras ng paglalakbay mula 5 oras hanggang 30 minuto na lamang. Aprobado na ng NEDA ang proyekto na may budget na 175.7 billion pesos at inaasahang tatagal ito ng 6 na taon. Noong Marso nitong taon, sinabi ng 70% ng kumpleto ang detalyadong design ng engineering project ayon sa DPWH at binubuo ito ng dalawang cable-stayed bridges. May pangunahing span ng 900 metro para sa South Channel Bridge at 400 metro naman para sa North Channel Bridge. Kasama rin dito ang 24 kilometrong marine at land viaducts at 5 kilometrong approach roads, pati na ang mga access ramp para i-connect ang Corregidor Island sa Bataan at Cavite. Kapag natapos ang Bataan-Cavite Interlink Bridge, ito ang magiging pinakamahabang tulay sa Pilipinas. Ang isa pang big project ay ang North-South Commuter Railway or NSCR, ay isang proyekto ng tren na mag-uugnay sa New Clark City hanggang Calamba. Ito ay may habang 147 kilometro ng mga riles ng tren na maglalakbay sa Central Luzon, National Capital Region at Calabarzon. Inaasahan na magkakaroon nito ng buong operasyon pagsapit ng 2029. Inaasahang maglilingkod ito sa mahigit 1 milyong pasahero araw-araw at babawasan ang oras ng biyahe mula 4 na oras hanggang sa wala pang 2 oras. Ang proyekto ay pinondohan mula sa Japan International Cooperation Agency at Asian Development Bank at may kabuuang gastos na humigit kumulang 873 billion pesos. Ito ay tinuturing na pinakamahal na proyekto sa transportasyon ng tren sa kasaysayan ng Pilipinas. May tatlong bahagi ang NSCR, ang PNR Clark 1, PNR Clark 2 at PNR Calamba. Kapag natapos ito ay magiging malaking bentahe sa transportasyon sa bansa at inaasahang magdudulot ng positibong epekto sa ekonomiya.
Ang mga proyekto ng tren na ito ay tiyak na magbibigay ng mas mabilis at maasahang paglalakbay para sa mga mamamayan at magbubukas ng mga bagong oportunidad para sa pag-unlad ng bansa. Noong 2022, ang ekonomiya ng Pilipinas ay nakamit ang mabilis na paglago na nagrehistro ng kahanga-hangang 7.6% rate, pinakamabilis simula noong 1976. Ito ay naglagay sa bansa sa piling ng mga eksklusibong ekonomiya na may trillion dollar sa rehiyon ng Asia-Pacific, kasama ang China, Hapon, India, South Korea, Australia, Taiwan at Indonesia. Sa pagtingin sa hinaharap, inaasahan ng bansa ang malalaking pagbabagong makakamtan sa susunod na dekada. Layunin ng bawat Pilipino ang masaganang buhay at matatag na komunidad. Ang pangarap ay makamit ang malawakang pag-unlad na pakikinabangan ng lahat ng mamamayan upang matiyak ang maliwanag at masaganang kinabukasan para sa bansa. Ang paglalakbay ng Pilipinas tungo sa pagiging pangunahing pang-ekonomiyang pangkat sa rehiyon ay sumasalamin sa kolektibong hangarin ng masagana at pag-unlad.